Para sa detalye ng balita, Kamara inaprubahan na ang uh, mahigit six trillion pesos budget para sa twenty twenty-six. At para sa detalye, D J Joey Boy, ibalita mo.
G V Balita Express.
D J Frankie, inaprubahan na ng House Committee on Appropriations nitong Martes sa committee level ang panukalang six point seven nine three trillion pesos national budget para sa taong twenty twenty-six matapos ang tatlumpu't pitong araw ng deliberasyon sa antas ng komite. Tinanggap ng komite ang mga amyenda na isinulong ng subcommittee noong Lunes kung saan two hundred fifty-five billion pesos mula sa orihinal na alokasyon ng D P W H para sa flood control projects ang inilipat patungo sa mga programa ng edukasyon, kalusugan at kagalingang panlipunan. Ayon kay House Appropriations Panel Chair at Nueva Ecija Representative Micaela Angela Suansing, ngayong taon ipinatupad ang malawakang reforma sa proseso ng pagbabalangkas ng budget upang itaguyod ang transparency at maiwasan ang kontrobersyal na insertions na naganap noong nakaraang taon. Dati, ang mga amyenda ay pinoproseso ng isa hindi ng isang hindi transparent na small committee na binubuo ng piling kongresista. Kahapon nagpulong ang House Budget Amendment tapos ang Setyembre at uh, maaabot uh, ang ikatlong pagbasa sa pagbabalik ng sesyon sa Nobyembre. May sampung araw ang mga mambabatas upang ipasa ang budget bill bago ang nakatakdang adjournment ng Kongreso sa October three para sa isang buwang recess. Magbabalik ang sesyon ng Kongreso sa November nine. Para sa G V Balita Express, ito si D J Joey Boy sa G V ninety-nine point nine, your good vibe.